J Respeto.
All for you. All for you. It's been a long time I've been waiting for you. Uh, I got my feelings up and it's just for you. I just need a little bit of time to breathe in and out. I just need a little bit of time to ease up my mind.
Hello mga karespeto at isang magandang araw na naman po sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon sa Aling Lucing, ang tinatawag po nila na Sisig Queen. Ito po ay matatagpuan natin sa Barangay San Agustin, San Fernando, MacArthur, dito po sa Pampanga. Brief history po muna tayo. Aling Lucing Cunanan of Angeles City is credited with having invented or at least catalyzed this present-day version in the early nineteen seventies, doing a makeover on boiled sisig soaked in vinegar. Aling Lucing was just one of the dozen barbecue vendors by the city's railroad track, selling basically the same stuff of grilled chicken and pig's parts. At marami na po pala mga sikat na personalidad ang kumain dito sa Aling Lucing. Katulad po ni Anthony Bourdain. Siya po ay sikat na chef, YouTuber at isang actor. So excited na po ako matikman natin ang legendary sisig ng Pampanga at tingnan po natin ang ilang mga menu nila. So ang sisig po nila ay two hundred fifty pesos, chicharong bulaklak two twenty, so may tokwa't baboy po sila, lechong kawali two eighty, meron po silang daing na bangos. So tingnan po natin dito sa mga fish nila, fried tilapia one twenty, pinaputok one thirty. So may pinaputok na bangus, fried hito meron din, pork barbecue in a stick meron din. So ang dami po nilang mga choices. So dito naman sila sa dessert, meron silang leche flan, buko, pandan, ice cream. So drinks, ayan, may wat-, bottled water, C two, pineapple naman po. So dito naman po sa kanilang salt, salad and veggies, buro meron, ensalada meron din for only one hundred. So marami rin po silang mga pwedeng pagpilian natin. Lechong kawali. So meron sila for take out po, yan. So good for two to five person, halagang two hundred fifty pesos. So ayun, meron silang group meals po. Meron din po pala silang mga tea. So ayan, ar- around eighty to one hundred po ang price ng kanilang mga milk tea. So ayan, so pili lang po kami at mamaya po ay pakikita ko sa inyo kung ano yung mga na-order namin dito sa Aling Lucing. At syempre, o-orderin po natin ang kanilang legendary sisig.
Two thousand years later.
At dumating na po yung order natin na fried tilapia. Meron din po tayong order na chicken na barbecue.
So, ito po yung chicken barbecue nila. Meron po tayong sausawan na sili at toyo. So, mukhang masarap ang chicken nila. Ang daming sauce sa ibabaw. At syempre, hindi natin makakalimutan ang pinakasikat nilang dish, ang sisig. So, mukhang masarap po. So, nag-order din po tayo ng tokwat baboy na may toyo on the side. Nako, nakakagutom. At meron din po tayo syempre na buro with talong at salad. So, titikman po natin lahat ito. Sobrang excited na po ako at nilagyan ko na ng toyo yung rice ko. So, unang tikman natin ang kanilang chicken barbecue na ang daming sauce sa ibabaw. Mukhang ketchup siya. So, yan po. Lutong-luto po yung loob. Mm. Mm. Masarap. Mm. Masarap po yung ano nila, yung chicken barbecue. So, thumbs up po tayo doon sa chicken barbecue. So, tikman naman po natin ang pinagmamalaki nila na sisig. Excited na po ako matikman natin to. Mm. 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 Iba po yung lasa niya sa natural na sisig. Mm. Mm. Medyo maasim po yung sisig nila. So, medyo okay naman po siya. So, mamaya po ay magkakaroon po tayo ng food review. So, tikman po natin ang kanilang talong with buro. Mm. Alam ko po yung iba hindi kumakain ng buro. Mm. Kami po mga taga Nueva Ecija at mga taga Pampanga. Uh, ito po yung ginagawa po namin, sa, lalong-lalo na sa mga gulay, sa mga prito, yan po ang kinakain namin. So tikman po natin ang tokwat baboy nila. Mm. Malutong yung baboy, yung tokwa din po malutong. Masarap po yung pagkakatimpla nila dito sa tokwat baboy. Tamang-tama po yung asim at alat. Masarap po siya. So thumbs up po tayo dito sa tokwat baboy. So itong gulay naman po na kasama ng buro. May, okay naman po yung buro nila, masarap din po. Tapos na po tayong kumain at ngayon po ay i-rate natin ang mga pagkain nila from one to ten. Kung i-rate ko po sila ay eight. Masarap naman po ang mga dish nila, lalong-lalo na po yung barbecue chicken na paborito ko sa lahat. At yung tokwat baboy po nila na crunchy po yung baboy at yung tokwa na din po. Masarap po siya. About naman po sa kanilang sisig na hindi ko po masyadong nagustuhan kasi medyo maasim po siya tapos parang slimy po yung texture niya. But all in all po, masarap po ang mga pagkain nila dito at must try po. At sana ay kung saan kayo malapit na merong Aling Lucing ay pasyalan nyo po at tikman nyo po ang kanilang mga pagkain at kayo na mismo ang magsabi kung masarap po ba ito. At hanggang dyan mga karespeto ang vlog natin ngayong araw at sana isamahan nyo ako sa susunod nating mga bago pang mga vlog. Maraming maraming salamat po.
At naniniwala po tayo mga karespeto na kailangan nating ipakita ang pagpapahalaga at pagkilala sa dignidad ng tao upang gawin din ito sa atin ng ating kapwa. Kung tayo ay may respeto, tiyak ay rerespetuhin din nila tayo.
All for you. It's been a long time I've been waiting for you. Uh, I got my feelings up and it's just for you. I just need a little bit of time to breathe in and out. I just need a little bit of time to ease up my mind. All for you. Situation got me running like I'm losing my mind. All for you. I feel with every little step I take, I'm crossing your line. All for you. Mm, I'm all for you, all for you.